Sa planetang Blue Star, isang lugar na puno ng pag-asa, nagsimula ang Transference Disaster, isang trahedyang nagwasak sa katahimikan ng mundo. Mabilis itong naging impyerno. Hindi ito simpleng sakuna. Sa loob ng ilang oras, lumusob ang mga halimaw na tila galing sa ibang dimensyon. Hindi handa ang sangkatauhan, hindi handa ang Blue Star. Sinira ang paniniwala, at simula noon, ang kapangyarihan ay naging sukatan ng kaligtasan. Mga halimaw mula sa kawalan, chaos na walang paliwanag, at sangkatauhan na pilit lumalaban. Dito nakilala ang bida, isang E-rank na awakener, pinakamahina raw, pero sa ilalim ng pressure, nagising ang kakaibang kapangyarihan. Habang bumubulusok ang stats, siyamnapung porsyento, siyamnapu't siyam na porsyento, hanggang isandaang porsyento, unti-unting nagbabago ang lahat. Yun ang Shui Bian Yi Wansheng. Ang kanyang transformation, kompleto na. Hindi lang basta lakas, ito'y divine lightning. Bumaba mula sa langit, winasak ang limitasyon. Isang immortal legend lang. Mula sa pagkabagsak sa kanyang kamay na kumikislap ng cosmic energy, ang laban ay magsisimula.
Simula ang kabanata mga Lod, si Xu Jingming ngayon ay narating na rin ng koponan ng mga nangungunang estudyante ang pinakaloob na core zone. Agad nilang nakilala ang dambuhalang nilalang na may kristal na likod bilang isang mabagsik na mabangis na oso. Ipinakita ng hayop ang kanyang nakakatakot na lakas sa pamamagitan ng pagwasak ng isang sira ng kotse gamit ang isang hampas ng kanyang paa. Napuno ng takot ang koponan sa tanawing iyon. Sabi ni Zhou Mingyang, malaki ang problema nila. Ipinaliwanag ni Manggi na ang bihirang hayop na ito ay may balat na kasing tigas ng E-grade alloy, na kahit mga missile ay hindi kayang batasin. Dagdag niya ng may takot na isang. Ang suntok mula sa kanyang kuko pwedeng patayin silang lahat agad-agad. Nang makita ang sobrang dami ng kalaban, sabi ni Tangi na talikuran na nila ang misyon. Mas malala pala ang sitwasyon nila kaysa akala nila. Napagtanto nila na hindi lang ang hari ng mga hayop ang nagbabantay sa compound, kundi pati na rin ang isang malaking grupo ng mga high-rank first-level beasts. Isa sa kanila ang seryosong nagsabi na kung papasok sila, malamang mapapatay sila ng dami ng kalaban bago pa kumilos ang mabagsik na oso. Dahil sa imposibleng hamon, agad na sumuko ang isang miyembro ng grupo, sabi wala na daw. Walang kwenta ang mataas na score kung mamamatay ka rin. Sinubukan siyang pigilan ni Zhou Mingyong, galit na nagtatanong kung ano pa ang silbi ng pagiging gwapo kung tatakbo lang siya papunta sa kawan ng mga halimaw para mamatay. Tuluyan nang bumagsak ang morale ng grupo. Bigla, itinuro ni Mang Di ang compound, sumisigaw para makita ng iba. Nakita nila ang isang nag-iisang tao na pumapasok sa delikadong lugar. Napanganga si Tangi nang makilala niya ito. Siya si Xu Jingming na walang takot na naglalakad papunta sa gitna ng kawan ng mga halimaw.
Gracefully siyang tumalon papasok. Sa compound, nanunood ang iba ng hindi makapaniwala. Nagrereklamo si Zhou Ming tungkol sa hirap ng pagsusulit habang may isang estudyante na natataranta. Umiiyak at sinasabi na ang pagpasok ni Xu Jingming ay nakagulat sa buong kawan, na ngayon ay nakatuon na sa kanya ang atensyon. Galit na galit sa panghihimasok, umaatake ang buong kawan ng mababangis na mga hayop kay Xu Jingming. Nanatili siyang matatag sa gitna ng kalye, at bigla siyang nilamon ng mga umuungal na nilalang. Nakatingin mula sa bubong, natatakot ang ibang estudyante. Tangi, nag-aalala siya para sa pinsan niya, pero sabi ni Wu Hao sobra naman daw siyang pabibo. Sabi ni Tangi, kailangan niyang tumulong sa pinsan niya. Hinawakan ni Mingdi ang braso niya para pigilan, tapos tinawag siyang baliw ni Wu Hao, sabi wala namang saysay ang mamatay ng ganyan. Pilit na paliwanag ni Tangi na pinsan niya si Jingming at hindi niya pwedeng hayaan lang siyang mamatay. Bago siya makagawa ng galaw, biglang sumabog ang malakas na kidlat na kulay lila at asul mula sa gitna ng mga halimaw. Ang lakas nito ay nagdulot ng nakakasilaw na liwanag, kaya kinailangan ng mga estudyante sa bubong na takpan ang mga mata. Mga mata. Tinitigan ni Zhou Ming, nagtataka kung ito na nga ba ang lightning superpower na binanggit ni Xu Jingming kanina. Unti-unting nawawala ang kidlat, na nagpapakita ng eksenang puno ng pagkawasak. Napatay na lahat ng mga unang antas na halimaw, ang kanilang mga sunog na katawan ay nakakalat sa paligid ng isang nag-iisang tao na walang sugat. Nakapwesto si Xu Jingming sa gitna ng gulo, may kumikislap na purple na kidlat sa paligid niya. Inamin niya na hindi sapat ang kanyang lakas ng katawan kaya kinailangan niyang gamitin ang kanyang superpower. Isang kumpiyansang ngiti ang lumabas sa kanyang mga labi habang nararamdaman niya ang napakalakas na enerhiya. Lakas ng kanyang S-grade na abilidad. Matapos niyang mapuksa ang mga maliliit na banta, nakatuon na siya sa huling hamon, ang mabagsik na mabangis na oso na nakatayo sa ibabaw ng mga bangkay ng mga tauhan nito. Bumuga ng napakalakas na ungol ang dambuhalang hayop. Nanatiling kalmado si Xu Jingming habang pinag-aaralan ang kanyang kalaban. Napansin niyang malaki ang mabangis na oso at malamang hindi ito mabilis kumilos, kaya't sa tulong ng kanyang makapangyarihang abilidad na kidlat, kaya niyang kontrolin ito. Napansin din niyang hindi nag-iisa ang hayop. Mayroon itong ilang mas maliliit pero delikadong mga tauhan. Naiintindihan niyang nakakainis ang mga nilalang na to, kaya naisip niyang isang bagay lang ang dapat gawin. May matinding determinasyon sa mukha, kumikislap ang mga mata niya, at sinabi niyang siya muna ang maglilinis dito. Biglang kumilos siya, pinalakas ng kanyang S-grade lightning ability, gumalaw ng sobrang bilis habang pinapatay ang mga natitirang halimaw.
Madali niyang nilupig ang isang high-rank Shadow Cat, na kinumpirma ng smartwatch niya at binigyan siya ng labintatlong puntos. Nakangiti ng may kumpiyansa, namangha siya sa lakas na naidudulot ng superpower niya. Ang kanyang katawan, pero alam niyang hindi niya kayang panatilihin ang delikadong estado ng matagal. Alam niyang sapat na ito para patayin ang mga alipors, kaya tinamba niya ang huling mga mababang halimaw gamit ang isang malakas na palo ng kanyang sibat, nakakakuha ng dagdag na labinlimang puntos para sa isang high-rank unicorn rhino. Nang malinis na ang lugar, nagsimula na ang huling laban. Umiiyak ng galit ang mabagsik na oso, pinapalo ang malalaking mga paa nito sa lupa at gumawa ng shockwave na sumaire sa kalsada. Umatake ang halimaw, ginagalaw ang lupa. Si Xu Jingming, na nababalot sa kanyang ang kidlat na aura, direktang hinarap ang pagsalakay. Sa isang malakas na talon, nakaiwas siya sa pagsalakay at hinampas ang sibat sa isang malupit na paikot, nabasag ang isa sa malalaking pulang kristal sa likod ng halimaw. Tuloy-tuloy ang laban na parang bilis ng kidlat habang maingat na iniiwasan ni Xu Jingming ang mga atake ng oso at tumatama ng eksaktong suntok, binabasag pa ang mga kristal at nasasaktan ang halimaw. Palaging nag-o-update ang kanyang smartwatch ng mga puntos habang hinahati-hati niya ang depensa ng hari ng mga halimaw. Umiingay ang mabangis na oso, galit na galit habang pinapanood ang mga alipors nito. Bumagsak si Xu Jingming, na napapalibutan ng kidlat, ay nang-aasar sa halimaw, tinatanong kung nagagalit na ito. Nangangako siyang aayusin ito. Matapos asikasuhin ang huling tauhan habang sumasalpok sa huling rhinoceros, pinapanood ng hari ng oso ng matalino. Nang malapit nang umatake si Xu Jing, kumilos ang hari ng oso ng mabilis na hindi inaasahan, winasak ang sariling tauhan para harangin siya. Nagulat si Xu Jingming, napagtanto niyang inasahan ng halimaw ang kanyang galaw. Pinagsama ng hari ng oso ang mga palad nito, isinakripisyo ang huling tauhan para gumawa ng isang. Isang nakapipinsalang shockwave ang sumabog na winawasak ang lupa at mga sasakyan sa paligid. Ang huling rhino ay pinunit sa pagsabog. Pero hindi naapektuhan ang target ng atake. Si Xu Jingming, na napapalibutan ng kanyang kidlat na aura, ay magaan na lumipad sa hangin, ligtas na tumapak at hindi nasaktan ng pagsabog. Nang malinis na ang lugar mula sa mga maliliit na kalaban, natira na lang ang dalawang hari. Ngumiti si Xu Jingming ng matindi, ang katawan niya ay umuuga ng kapangyarihan. Sabi niya, dahil wala ng mga tauhan, panahon na para makita kung gaano kalakas ang halimaw. Ang balat niya na parang baluti ay kayang tiisin ang lakas ng kanyang kulog, at dito nagtatapos ang bagong chapter mga Lods. Pasensya na mga Lods at late na tayo mag-upload, busy ang inyong likod sa O I T o on the job training mga Lods, sana'y maunawan nyo ang pagka-late ng mga videos mga Lods. God bless you all mga Lods.
That thing. Let me see it go up and down. Rotate that thing. I wanna touch that thing when you make it go round.